Nananawagan si Senador Sherwin Win Gatchalian sa airport authorities na tiyakin ang kaligtasan at naseserbisyuhan ng maayos sa mga libo-libong mga stranded na pasahero dulot ng naging aberya sa air traffic control na naapektuhan ang 300 flight na natapat pa sa unang araw ng taon 2023. Hinikayat ni Gatchalian ang mga opisyal ng paliparan na ibigay ang mga pangangailangan ng mga stranded na pasahero hanggang sa maibalik ito sa normal na operasyon. Dapat rin aniya na laging i-update ang mga pasahero sa mga sitwasyon at mga pagbabago ng mga flights. Iginiit din ni Gatchalian na dapat may responsable sa naturang insidente dahil hindi lamang sa NAIA ang apektadong pasahero kundi maging ang mga pasahero sa iba't ibang paliparan sa bansa at sa ibang bansa na patungo ng Pilipinas. Aniya, sa kabila na nagpahayag ang Manila International Airport Authority o MIAA na na-restored na ang flight operation kahapon ng alas-4 ng hapon, nagkaroon na rin ito ng epekto o domino effect sa mga flight schedule sa paliparan kaya't marami pa rin ang bilang ng mga stranded na mga pasahero. Hindi aniya katanggap-tanggap na ngayong panahon ng holiday season pa nagkaroon ng aberya na tila hindi pinaghandaan ang sitwasyon. Dagdag pa ni Gatchalian na dapat gawin ng lahat ng gobyerno at gamitin ang kanilang kapangyarihan upang hindi na muli itong maulit sa hinaharap na makakaapekto sa turismo at ekonomiya ng bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.